Natatandaan mo pa ba ang buhay na manikang si Chucky? Eh ang nakakakilabot na tawa ni Chucky Doll na napapanood pa sa TV ng mga kabataan noong 90s. Isa ka rin ba sa mga nag-abang at natakot sa kanila noong kabataan mo? Hanggang ngayon ba ay tumatayo ang iyong mga balahibo pag naaalala mo sila o kahit tuwing nakakakita ka ng simpleng mga manika lang? Baka naman may pediophobia ka na o takot sa mga manika. Naku po, kung ganun eh, huwag mong papanoorin ang video na ito, at kung mahilig kang mag-travel, siguraduhin mong iiwasan mo ang lugar na ito sa Hilagang Amerika. Malapit sa buhay ng Mexico City, may isang lugar na nakabibighani at nakakatakot. Ang Isla de las Muñecas, o Island of the Dolls. Daan-daang luma at sira-sirang manika ang nakasabit sa mga puno, na bumubuo ng kakaibang mundo ng misteryo, paniniwala, at kasaysayan. Matatagpuan ang isla sa isang chinampa o artificial farm, sa Laguna de Tequila, bahagi ng 170 kilometro ng sinaunang kanal ng Xochimilco, 28 kilometro sa timog silangan ng Mexico. Ang Xochimilco ay isang UNESCO World Heritage Site mula 1987 dahil sa natatanging chinampa ecosystem nito. Ang daungan ng Embarcadero Cumanco ay nagsisilbing waiting point para sa mga turistang bibisita sa isla. Noong 1921, ipinanganak si Don Julian Santana Barrera sa La Asuncion, Xochimilco. Noong 1950s, iniwan niya ang kanyang pamilya para mamuhay bilang ermitanyo sa Chinampa, kung saan sinasabing nakita niya ang isang batang babae na nalunod sa kanal habang nagbebenta siya ng marigold sa merkado. Hindi niya naisalba ang bata. Mula noon, di umano'y may mga pagkakataon na siya ay nakakarinig ng mga bulong, partikular ang salitang "I want my doll." Isang umaga ay may nakita si Don Julian na isang manikang palutang-lutang sa kanal. Inakala niyang ito ay pag-aari ng batang babae kaya isinabit niya ito sa puno bilang talisman at paggalang. Mula noon, nagsimula siyang mag-ipon ng mga manika mula sa kanal, basura, at sa pamamagitan ng barter gamit ang kanyang tanim, hanggang sa dumami ito at halos hindi na nga mabilang. Bawat manika ay sira, at niluma na ng paglipas ng panahon. Maraming walang mata, ulo, o paa, na lalong nagpabalot ng kakaibang aura sa isla. Mapalokal at turista ay nagsasabi na may mga pagkakataon na gumagalaw ang ulo ng mga manika, sumisipol, bumubulong, o di naman kaya ay kumikindat.
Ang takot sa manika ay naghahatid sa isla ng kakaibang tensyon. Sa katunayan, may mga paranormal experts pa nga na nagkukumpirma sa mga kababalaghan na nangyayari dito. Sa kabila ng mga nakakatakot na kwento, ang isla ay nagsimulang magbukas sa publiko noong 1987. Nagdadala ang mga bisita ng manika bilang alay at meron ding hammock area ni Don Julian na nagpapakita ng kanyang unang manika, na si Agustina. Si Agustina ang tanging may pangalan sa mga manika sa isla. Sinasabi na siya din ay may kakayahang magpahid ng milagro at ginagawang tagapagtanggol para sa ilan. Noong Abril taong 2001, natagpuan si Don Julian na nalunod malapit sa lugar ng pagkamatay ng batang babae. Ayon sa Certificate of Death, ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay heart failure. Ngunit marami ang naniniwalang tinalikdan siya ng mga sirena o ng espiritu ng bata. Matapos siyang mamatay, ipinagpatuloy ng kanyang pamangkin na si Anastasio Rogelio Santana ang pangangalaga sa isla at sa mga manika. Siya na din ang nagpapanatili sa kagandahan ng isla at kakaibang aura nito. Dahil sa kanya ay patuloy na napapanatili ang isla bilang isang popular na destinasyon lalo na sa mga turista. Ang biyahe ng bangka papunta rito ay karaniwang nagkakahalaga ng 75 United States dollars, at umaabot ng hanggang 4 na oras mula Embarcadero Cumanco. Dahil na din sa pagiging popular ng isla, nito lang January 2025 ay sinasabing sumulpot ang isang Fake Doll Islands, at kagaya ng totoong Island of the Dolls, marami din ang mga manikang nakasabit kung saan-saan, na di maitatanggi na kaakit-akit lalo na para sa mga kuryosong turista. Ayon pa sa iba ay may iilan ding boat operators na nagpepeke ng boat trip papunta dito, kaya kung binabalak mong bumisita sa totoong Island of the Dolls, ay mahalagang makipag-ugnayan sa mga lehitimong tour guide. Dagdag pa rito, ang ecosystem ng Xochimilco ay sinasabing nasa panganib na, gawa ng lumalalang polusyon dito, pagkawala ng tubig, at illegal settlements na nagbabanta sa Chinampa system. Ang isla ay naging tampok din sa media, at na-feature sa iba't ibang programa kagaya ng Travel Channel's Ghost Adventures, Amazon Prime's Lore, Discovery, Expedition X kasama si Josh Gates, at paborito rin nina Sam at Colby. Lumabas din ito sa mga pelikula gaya ng Maria Candelaria ni Emilio Indio Ferrandez noong 1943.
Ang Isla de las Muñecas ay hindi lamang kwento ng horror, ito ay kasaysayan, dark memories, at pagsasabuhay ng isang misteryo na patuloy nating hinahanap. Ikaw, gusto mo bang bumisita sa isla na ito upang masaksihan ang kagandahan at misteryo na hatid ng daan-daang mga manika dito? Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe, i-like, at comment kung nais mo pang bisitahin ang mga kakaibang lugar sa mundo.